Mga kalakay, ano, kumusta ulit? Nandito tayo sa uh, harbor. At ay maya-maya ay tayo ay uh, magbiyahe. Mag-sea trial tayo sa ating ginagawang uh, bangka. Uh, ganito lang ang ginagawa natin mga kalakay pagka medyo uh, tapos-tapos na yung maintenance natin. Uh, kailangan natin i-sea trial yung bangka. Ayan, dito tayo sa uh, puro private yacht kasi ito eh. Ano yung iba meron ano, chartered. Uh, medyo maganda pa sa ngayon mga kalakay ang uh, magtrabaho dito sa labas dahil ay winter pa lang dito. Siguro dito na tayo nakalinya sa trabaho ngayon. At least eh isa na lang yung pinupokusan natin. Hindi na tayo uh, masyadong uh, nai-stress sa trabaho. Dahil ay sarili mo na lang yung ano, iintindi mo. Wala ka nang masyadong among uh, uh, sikasuhin. Ayan. Mamaya biyahe tayo mga kalakay. Mamayang uh, hapon, biyahe tayo. Ay siya, sa sige na muna mga kalakay at maraming salamat muli sa uh, panunood kay Lakay sa kanyang mga simpleng uh, mga upload na vlogs, upload videos. Uh, maraming salamat muli at sana'y mag-ingat lagi. God bless.